Panoorin nyo to mga kaibigan, baka nandirito na yung mga kailangan nyo, mga kagamitan para makatulong sa inyong araw-araw na pamumuhay. Meron po tayo dyang welding machine, meron tayong ditong inverter generator, meron tayo ditong vacuum cleaner na talagang magagamit nyo panglinis ng inyong mga sasakyan, bahay, at meron tayo ditong dalawang klase ng mga pressure washers. Katandem yan ng ating vacuum cleaner panglinis ng inyong mga sasakyan. Kung laging brownout sa inyo mga kaibigan, kailangan meron kayong generator. At least yung ganito mga kaibigan, inverter generator. Ito po yung P K two thousand three hundred i na sobrang portable. Madaling bitbitin. Pwede nyo ring dalhin sa mga adventure ninyo. Pwedeng sa camping, sa beach, sa bundok, sa bukid. Pwedeng pwede to mga kaibigan. So ito, testingin natin. Shout out kay Lauro Abella da Curay from Palawan. Ito po yung sa inyo, sir. I-turn on lang po natin ito. Then, i-choke natin. Dito sa taas, i-on din natin. Hila lang ng konti. Magta-turn on na yan mga kaibigan. Ayan, oh. Sobrang bilis lang mag-turn on yan mga kaibigan. Napakadali, kahit babae po pwedeng po pwedeng gumamit. At ang kainaman nga nito, meron itong kasamang U S B charger mga kaibigan, ano? Ito pong port na to ay twelve volts. Pwede kayong magsaksak dyan. Basta yung ganitong klase ng port, saksak lang natin ganyan. Pwede tayong mag-charge ng kahit anong mga gadgets tulad nitong ating tablet. Ayan, oh. Saksak lang natin. And makikita nyo, charging siya mga kaibigan. Ayan, oh. sixty-eight percent. So, po pwedeng ganito, po pwedeng cellphone. Basta pwedeng gamitan ng U S B na ganito mga kaibigan. And yun nga, pwede nga siyang twelve volts mga kaibigan. At syempre, meron po itong port para sa two twenty volts. Ito naman siya. Kasama na po yung male plug para makapagsaksak naman kayo ng any two hundred twenty volts na mga kagamitan. Kung tinatanong nyo kung po pwede ang aircon, pwedeng pwede. one H P hanggang one point five H P. Solo-solo yun mga kaibigan ha. Yung one H P po pwede kayong magsabay ng konting ilaw o kaya naman po electric fan, vice versa. Po pwede naman pong pagsabay-sabayin yung ref, T V, mga electric fan, mga ilaw, or kung meron kayong mga mahal sa buhay na kailangan magpaandar ng medical equipments, pwedeng pwede. Basta ang working wattage ay hanggang two thousand watts mga kaibigan, paaandarin po nito yan. Gasoline po ang nagpapaandar dito mga kaibigan ha, pero dahil inverter nga, napakatipid po sa consumption. At ang isang bentahe nga nito, napakatahimik umandar. Pangalawa nating generator, shoutout po kay Sylvester Troy Atienza from Oriental Mindoro. Ito po mga kaibigan, testingin natin to. Dapat i-turn on po natin to. Tapos i-adjust natin yung choke. Subukan po natin ulit dito. Ilagay po natin itong U S B charger. Tapos meron tayo siyempre tablet dito. Tingnan natin kung gumagana. Saksak lang natin. And wala. Ayan, nag-charge mga kaibigan. Nag-turn on. sixty-eight percent na po siya. Ganyang kaganda yan mga kaibigan. May mga nagtatanong kung pwede raw ba sa mga vendo wifi. Siyempre pwedeng pwede mga kaibigan. Ito po yung generator na malinis yung output po niya. Hindi po makakasira ng mga appliances o kaya kahit anong mga gadgets. Sa lahat ng interested dito, twenty-nine thousand pesos lang. Yung shipping fee depende sa location nyo mga kaibigan. Mag-message lang po kayo dito sa ating Facebook page. Ipadala nyo po yung complete name, complete address ninyo and telephone number.
Kung gusto niyo naman ng tahimik na pressure washer, meron tayo dito mga kaibigan, Hoyoma Japan, induction motor yung ginagamit. Shout out kay Sir Alfredo Valderrama Junior from Mariveles, Bataan. So eto siya mga kaibigan, no? Kailangan lang natin ng adapter. So saksak natin siyang ganyan. So two twenty volts kahit saan outlet niyo po isaksak yan. Tapos pwede siyang directly sa gripo ninyo. Eto directly sa gripo. Or pwede nyo lang ilubog yung inlet hose na kasama sa package sa timba o kaya po sa drum. So dito lang yan. Saksak lang natin dito yan. Tapos i-turn on natin yung valve. At ang kainaman dito mga kaibigan, yung kanyang power switch dito ay protected po. Kaya hindi siya basta-basta mababasa. Namatay yung machine, ibig sabihin matipid yan sa kuryente, hindi siya dire-diretsong umaandar. Pagka pinindot yung gun, doon lang aandar. Ayan mga kaibigan, sobrang ganda nito. four thousand eight hundred lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Yung ganito pwedeng mahaba, pwedeng maikli na hindi nyo makikita sa ibang mga pressure washer. Yung kanyang pressure hose ay five meters, yung inlet hose na kasama ay three meters. Meron tayong seven days replacement and three months warranty, kaya wala po kayong katalo-talo pag dito kayo umorder. Karamihan ng umu-order nito, ginagamit po sa mga vendo car wash para po pwede pong gamitin twenty-four hours kasi nga hindi siya ganun kaingay, hindi makakaistorbo sa inyong mga kapitbahay. Shout out po sa inyo, Dennis Pizarro, care of Joseph Pizarro from Bataan. Ito naman po yung sa inyo. Turn on po natin yan. Ayan. So namatay yung machine, halos hindi nyo na marinig, no? Sa sobrang tahimik. Ayan, may matulis at malapad na spray. Tinitesting talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa mga customers natin. four thousand eight hundred lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Pangatlo nating induction motor na pressure washer, shout out kay Hofil Ortega, care of Medel Loma from Albay. Ito po yung inyong induction motor na pressure washer. Yan, tinurn on ko na po. Napakadali lang pong i-operate niyan mga kaibigan, no? May matulis at malapad na spray. Pang car wash, pang motor wash, pang tanggal ng mga lumot sa inyong bakuran. Pwede rin pang business. Vendo car wash mga kaibigan, pang overnight dahil hindi masyadong maingay, hindi makakaistorbo sa kapitbahay ninyo. Tinetesting para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyong mga customers ko. Kung gusto nyo naman yung medyo mura, three thousand nine hundred lang na pressure washer, yung medyo patayo po na ganito. Shoutout kay Benita Bingkang from Nueva Ecija. Ito po yung order nyo ma'am, testingin po natin. Mas maingay siya ng konti ha, pero hindi rin siya dire-diretsong umaandar. Aandar lang siya pag pinindot yung gun. Ayan, napaka-perfect mga kaibigan. Napakaganda niyang panglinis sa inyong bakuran, sa inyong sasakyan, sa inyong motor. Kung meron kayong alagang babuyan at saka asuhan, pwedeng pwede to. So ito po, perfect, tinetesting para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyong mga customers ko. So ayaw ring mahirapan sa pagkakarwash si Sir Arturo Locson from Zamboanga del Sur. Umorder po ng pressure washer natin na tig three thousand nine hundred. Testingin natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo.
Ayan, so meron siyang matulis na ganyan at meron ding malapad na ganyan. Depende sa pangangailangan mga kaibigan. So ito po, perfect oh. Maraming maraming salamat po. three thousand nine hundred lang, free shipping, cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas. Nag-avail din si Sir J R Gozon Escoro and Gestoni Gozon from Leyte. Ito po yung pressure washer nyo. Testingin natin yan. So namamatay talaga siya no after po natin i-turn on. Tapos pagka pinindot natin yung gun, doon lang uli gagana. Napakatipid niyan sa kuryente at yung tubig na kayang ilabas nito is six point five liters lang per minute, kaya matipid din po sa tubig. Ito po, perfect po. Maraming salamat po sa pag-avail. Panghuli nating pressure washer, order ni Sir Noel Reyes, care of Mel Calipho from Isabela. Ayan, napakaganda po ng pressure washer natin na to mga kaibigan. No? Sobrang ganda dahil hindi siya dire-diretsong umaandar, matipid sa kuryente, at syempre malakas yan, one hundred bar equivalent to one thousand four hundred fifty P S I. Kaya talagang makakatanggal ng mga makakapit na mga dumi sa inyong sasakyan, sa inyong motor, sa inyong baboyan, sa inyong mga bahay. So ito po, perfect tinetesting para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. At syempre kung umorder kayo ng pressure washer na tinesting natin kanina, umorder din kayo ng vacuum cleaner para siguradong malinis na malinis yung loob at labas ng inyong mga sasakyan. Tulad ng binabanggit ko, pwede rin po ito pang bahay dahil kasama na rin po yung mga accessories, mga attachments para magamit nyo po dyan. So itong dalawa po na to, order ni Sir Joey Madap from Santo Tomas, Pampanga at yung kay Sir Noel Reyes, care of Mel Calipho from Isabela, umorder din kanina ng pressure washer. So testingin natin mga kaibigan. Ito po ay sinasaksak sa two twenty volts outlet. Ayan. Tapos, turn on po natin to. Oh. Pwede po siyang blower at pwede rin naman po siyang vacuum. Ito, napakalakas ng vacuum niyan mga kaibigan. Subukan natin itong pasipsipan. No? Ayun oh. Oh. Alikabok, mga batuti, mga coins na nagkalat sa inyong sasakyan, kayang-kaya niyang sipsipin. Ayan. So tingnan nyo, gumagalaw yung halaman, no? Napakalakas yan. At take note mga kaibigan, three in one to, pwede po siyang sumipsip ng liquid. twelve liters po yung kayang ikarga dito sa katawan niya. Ito naman po yung laman sa loob. Meron din po itong filter syempre, kasama na. Meron pong gulong at mayroong crevice nozzle para po pwede nyo talagang gamitin sa inyong sasakyan. May floor brush na rin kasama at may tatlong pole na kasama para pwede nyo i-extend panggamit nyo po sa loob ng bahay. three thousand pesos lang, free shipping na, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Ito naman yung pangalawa, testingin natin, saksak din natin syempre sa two twenty volts. Ayan. Turn on natin. Ayun, gumagana yung, gumagana yung blower mga kaibigan. Malakas kasi siya kaya hindi ako pwedeng magsalita kapag nakatutok sa mic ko. Ayan, tapos meron din siyempre vacuum dito sa gilid. Ito po, oh, gumagana siya mga kaibigan. Oh. Okay, tapos ito yung laman niya.
Pakita natin siyempre. Ayan, may filter, may crevice nozzle, at saka meron pong gulong. Pwede nyo ikabit dito sa ilalim dahil pwedeng dugulong yan mga kaibigan. twelve liters po yung kaya niyang ilaman. three in one, pwede sa liquid, pwedeng blower, pwedeng vacuum. Kung mahilig naman kayong mag-D I Y sa inyong lugar mga kaibigan, kailangan nyo naman ng welding machine para makapag-repair kayo ng mga muebles ninyo na bakal na sira. Sobrang ganda nito mga kaibigan, no? Portable lang siya, napakadaling bitbitin. Kung ikaw naman ay welder talaga at talagang nagsuservice ka sa mga bahay-bahay na mga ginagawa ninyo, may mga projects kayo, portable, pwede nyo dalhin sa iba't ibang lugar na pupuntahan ninyo na suservicean ninyo. two twenty volts mga kaibigan, ayan, kailangan nyo lang po ng inyong adapter. Gagana na yan. Meron po ditong power switch dito sa likod. Ayan, may blower na po yan siyempre. At ito naman yung harapan niya mga kaibigan. Kitang-kita nyo, meron po tayo ditong L E D display at twenty to three hundred amperes yan mga kaibigan. Napakaganda niyan dahil yung kanyang connection, de-rosca siya, hindi siya easy connect na madaling matanggal. Ito, intact na intact yung connection mga kaibigan. Kompleto na yan, kasama na po yung ground, yung kanyang welding rod holder, at syempre may mga cables na rin po yan. Meron na ring strap dito para po pwede nyo dalhin kahit saan-saan. Itong una nating pa-order ay kay Ma'am Divine Grace Ligon from Bulacan. Testingin natin mga kaibigan. Ito po yung gagamitin natin. two point five millimeters na E sixty thirteen na welding rod. At ilagay po natin sa one hundred forty-five amperes. Testingin natin kung gagana mga kaibigan. Ayun, gumagana po mga kaibigan. Napaka-perfect oh. Diba? So napakaganda niya, no? Meron siyang anti-stick function, current overload protection, voltage overload protection, at overheat protection. Ayun, napakaganda oh. Pangalawa natin, shoutout kay Rosemary Quino from Danao, Cebu. So ito po mga kaibigan, saksak uli natin sa two twenty volts. Yan, turn on natin. Tapos syempre lagay natin sa tamang amperahe. Testingin natin kung gagana to mga kaibigan. Yun, gumagana rin oh. So nasa tamang diskarte ha. Reminder lang na hindi ako welder. Nagte-testing lang po tayo ng mga products na ino-offer ko sa inyo. So ito po, perfect. six thousand pesos lang po ito. Free shipping na, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Pangatlo natin, shoutout kay Philip Lambino Cacabelos from Occidental Mindoro. Saksak din po natin sa two twenty volts. Ayan, turn on. Tapos siyempre ilagay natin sa tamang amperahe. Yan, mga one hundred eight amperes. Testingin natin kung gagana. Yun, gumagana pa rin. O, di ba? Smooth lang. Napakaganda nitong pang-welding mga kaibigan. No? All day, pwede kayong mag-welding. six thousand pesos lang, free shipping na, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Tinetesting talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. Meron tayong seven days replacement and three months warranty pa. Kaya wala kayong katalo-talo. Panghuli natin, shoutout kay Dennis Tan from Apalit, Pampanga. Sobrang lapit lang. Testingin natin yan siyempre kahit malapit lang. Yan. Turn on natin dito yung switch sa likod. Tapos lagay natin siyempre sa magandang amperahe. Yan. So para matesting lang talaga natin kung gumagana yung mga products na binibenta natin. Testingin natin kung gumagana.
Yun, oh. Okay, perfect pa rin mga kaibigan. Hmm. Nasa tamang diskarte kung paano siya magwi-welding. Pero parang napakababa ng welding ko. Ayan, one hundred twelve lang pala. Baka mamaya marumi lang yung bakal. Ayun, perfect mga kaibigan. Sobrang ganda nito. Napakagandang pang D I Y. Pwede rin siyempre pang business kasi pwedeng pang all-day welding machine mga kaibigan. six thousand pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Kung interested po kayo, pwede kayong mag-direct message dito sa ating Facebook page. Padala nyo lang po yung complete name, complete address ninyo and telephone number, or tumawag dito sa nakadisplay sa ating video.